Ayan, ngayon guys, magluluto tayo guys ng ano, tulingan.
Ito yung pambangus ang lalaki.
Bangus pa, lalaki. Hawin natin ito.
Yung nanay lang pagkaluto.
Ayan.
Ano yan, te? Pinagawa mo sa'yo?
Hmm, ito. Pina-assemble ko talaga 'to, stainless kasi 'pag ano lang yan, nung na ano na local na bakal yan.
Tulingan, bangus at saka tilapia yan guys.
Ma, yung ano doon, ma.
Kakainin ng ano yan, kalawang.
Oo.
Ayan, 'pag ginano mo na lang steel wool yan, puti siya ulit.
Oh, okay. Ay, binili mo na siyang ganyan.
Hindi, pina-assemble ko talaga yan siya.
Ah.
Pina-welding ko talaga yan siya na ano, na ganito.
O kasi pag ano, no, kinakalawang, no?
Pag local na bakal yan, kakalawangin talaga yan. Tapos, yung bakal mismo kakainin niya ng kalawang. Yung kaibot sa parilya, maitim yon. Hindi niya kasi kinikiskis eh.
Oo.
Kikiskisin lang naman ng